Rib eye. Rib eye. Ah, tama ho.
Ribeye na lang
Bakit ba kumita?
Nasaan kayong anak ko? Aray ko, sakit. Dennis!
Ilan taon ka na, Nay?
sixty-eight!
Kabata.
Ah, ano, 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 at ako ititindig at ako na daw.
Stop.
Ouch.
Aray ko, aray ko. Ay, kinikisig ako kaya.
Kayo po si Elsa, no?
Ah, ah.
Frozen.
Ah, ah.
Elsa ng Pepito Manalo.
Wala ito binili. <laughs> Okay.
Agaw.
Ah, hello po. Magandang hap. Gabi sa lahat.
Ba't parang ang dilim? Ang dilim mo.
So, may customer po tayo dito. Ah, hindi na po natin ipapakita si nanay. Ah, isa po to sa mga government officers natin. So, pero, yun na. Na paano ka, madam?
Bigla na lang itong sumakit. Ah, two years ago.
Walang disgrasya?
Wala. Ano siya, nakatayo lang ako, biglang pumitik, sumakit. Yun na, naging manhid na itong aking pamuntan.
Na, napacheck up niyo na po.
Oo, na M R I na, may C T scan, C T scan, ah, tawag doon, X-ray.
Ang mahal na nang nagastos nito.
Tapos, eh, ano, marami na akong rehab therapy. Yes.
Hindi pa naman milyon na ubos nyo pag pinagsama-sama.
Hindi pa naman, hindi pa naman.
Hindi pa naman. Okay, so narinig naman na natin. Ano madam plano nila sa ospital pag di kayo gumaling sa mga
Ano, ooperahin ako, lalagyan ng tornilyo daw yung aking spine.
titanium? Magkano daw po?
Kuya, kuya, di po, di po ba pwede pakita yung mukha nila?
Ah, five hundred plus yung aking mga tornilyong bibilhin. Milyon.
Sa amin ng five hundred thousand lang. <laughs> Joke lang po.
<laughs>
So game, try na natin. Narinig nyo naman na uh, for operation na si Mami. So, try natin. Una ko na po kayo ha. Senior na po to. sixty-eight.
sixty-eight.
Sa mga ganito po na mga mag, magdadala dito ng kamag-anak na senior, hindi po pwede na walang kasama at senior yan. Para malaman natin kung nahihimatay ba sila o hindi. Mamaya, dala nyo kami dito, nahihimatay, konting pisil lang eh. Ba? Sarap-sarap ng hilot, bigla, uh, nahimatay.
Shutdown na no.
<laughs> Nag-shutdown bigla. Plus, ang isasama nyo ha, yung medyo bata-bata, hindi yung senior kayo, tapos ang isasama nyo, senior din. May nagaganon kasi mami eh. Ano pa? Ano pa paalala natin? Sa mga senior na mag-e-inquire, ako po mismo nagbilin kina Marvin saka sa asawa ko, wala kayong schedule. Kasi ganito yan, isa sa mga talent ko, hawakan muna natin para ma-check natin yung quality ng buto.
Katulad nito ni Mami, sixty-eight to, pero ako na nagsasabi, quality buto nito. Na, natsambahan lang sa spine yan. So, Mami, game ka na.
Yes.
Dapa po. Paano nyo po pala, ma'am, nalaman yung tungkol sa amin?
May nagbigay sa akin ng ng ano mo, eh, yung yung may hawak sa akin sa City Hall.
Facebook ko. City Hall ng Taguig?
Oo.
May, may officer na ba tayo doon na magaling?
Pero hindi taga-Taguig yung ginamot niya, yung ang sakit niyan.
Kamusta lahat dito?
Kaya ikaw.
Hindi makukuha ng isang session. Lumang pilay na eh. Pero kung in terms ng, kung manghihingi kasi ka ng accuracy, gano'ng kalaki yung chance ang gumaling si nanay? one hundred percent. Hindi lang makukuha ng one shot.
Okey, yun, ang sakit niyan.
Yan lang. Tira siya. Ang tipo sa
Oo, ang sarap. Ah. Ay.
Basta.
Ah, mm,
Hindi siya.
hmm.
Mabuo ka.
Ah.
Ito, hindi kita dun eh. Hindi kaya. Huwag taling ko, chinik ko ito. Ang ina tigas.
Ay. Ah. Ah.
Ito tayo. Yan. Ito.
Yan natin pa sa...
It's
Pero dito, dumagdag na naman sila. Akala mo, kumpleto tayo.
Ha?
Yung isang dagdag, pag tatlo lang tayo, mabigat na eh.
Hmm.
Dapat pag tatlo tayo, sampu-sampu lang eh.
Ilan na sila na?
Naku, dyan. Hmm.
Ilan na lang? Ito ulit.
May sasama pa daw na isa doon. Nakita nilang pinagaling ko doon yung parang robot sa labas eh. Yung mga kasama dito, nakakasakit bigla pag nakikita na ako nangihilot eh.
Wala ba kang date dyan?
Hmm.
Ano?
Ito, yung nandiyan sa dulo oh.
Si Kuya.
Yung mga nagpupunta dito, ano eh, nagkakasakit din pag nakikita na ako naghihilot. Ayun, nawala yung sakit. May ganyan din ako eh. <laughs> Lahat sila may sakit na eh. Game, bata. Gulat na gulat si ate, no? Sabi kasi. Lalo daw tayo gumaling. Ikaw ba naman talented ka, tapos gamitin mo pa talent mo araw-araw yun na siya. Hindi ka talaga gumaling. Parang Manny Pacquiao ng hilot. Gano'n. <laughs> Gago, yun, nagbukas, nagbuhat ng sariling bangko. Ay, sir, ilang buwan na siyang pipilay-pilay, si nanay? Yung hindi normal na lakad niya.
Tagal na, almost, yun nga, two years.
Two years.
Two years?
Two years.
Visible yung pag-ika-ika niya, shi.
Oo.
Malala eh. Visible talaga yan. Kahit sino pipilayin yan pag ganyan yung spine.
Manhid ka sa walang pakiramdam yung aking dalawang boss.
Ito. Ah, may pakiramdam na na yun. Yan.
Oo, masakit na pakiramdam.
Opo, pero manipis pa yung dito na isa ilalim. Wala pa. Kailangan pa natin i-ano. Malalaki pa yung ugat na nagputukan dito eh. O, ulit, Bing. Baon ng baon.
Sabi ko ginaganon eh.
Ano na po? Ah, malalaki na po kasi mag... Ayan, ayan na lang. Pumasok na yan.
Maginhawa na yung pakiramdam ko, maginhawa. Oo.
Grabe no. Uoperahan to ng milyon.
Ang sabi sa akin, eh, hindi ka naman gagaling hanggang hindi ka na maopera.
Sabi?
Oo.
Uy, gumagaling yung ganto.
Sabi ko, bahala na si Lord.
Gumagaling po yung ganto. Kapag nasabihan kayo hindi nagagaling, gagaling po yan. Kailangan lang po ma-fix ulit dun sa loob.
Oo.
Ganun lang po kasimple yan.
Oo.
Pero si ate.
Shit, bombahin. Tangina, matagal-tagal pala tong ayusin.
Andun yun sila.
Siya, bomba.
Inayos to.
Tagal-tagal to.
Ano saan ba?
Antok ako.
Ano lang tayo dun dito sa hilutan, tapos may tinamad pang isa. Aray ko. Pauwi na lang natin yung mga yan.
Meron ba to?
Wala na yan, pasok na yan.
Hmm. Mm.
Diyan muna kayo ha, medyo matagal-tagal tong ayusin. Uunti-unti namin to. Baka maboring kayo. Diyan. Narinig nyo naman na yung kailangan, yung mga information na para kay ma'am. Ay ma'am, ano daw tawag sa sakit ma'am ninyo?
Ah, lumbar strain tapos sa X-ray naman is sciatic, ah, ano, lumbar strain.
Lumbar ano po? Sling?
Yung lumbar ko daw eh, oo.
Parang sling! Parang gano'n, no? So, dyan muna kayo ha.
Tapos
<laughs> Parang ano eh, ang angas ng sakit ni ma'am eh. Lumbar sling.
meron pang isang tawag sila, slip disc.
Tunog mayaman yun na ya.
Dami yung ano.
<laughs> So, paano dyan muna kayo. Mamaya papakita namin sa inyo pag naglalakad na ng normal. God bless po sa lahat. Katching.
Ay!
Sorry, nanay.
Ah, sakit! Ah, ang sakit.
Wala pa.
Hmm.
Dahil pa naka-open na ano.
Ah.
Dahil pang gagawin. Next! Ugat nyo na yung mga nakaipit pa. Okay, so dyan muna kayo. Pagpahingin muna namin si nanay. Una, baka po may mag-expect na magaling na agad si nanay. Medyo ano kasi, iba kasi, tricky kasi yung sa senior. Hindi natin sila pwedeng pwersahin na katulad ng ginagawa namin sa mga bata. Pag ganitong senior, alalay lang kami. Kesa naman iwanan natin yung mga sakit nila. Unti-unti na lang natin. So paano? God bless po sa lahat. Kita tayo, kita kita tayo maya-maya, ha? Nanay, ugaliin to nanay, ha?
Hmm.
Ganito nanay ang tamang bangon para hindi na to madamage. Nanay, tingin ka sa akin. Yung ganitong bangon nanay, di ba nakahiga ka? Tapos babangon ka ng paharap. Bawal yun, ha? Wag. Kasi may damage siya siya eh.
Opo.
So ganito tayo nanay. Tihaya ka muna nanay. Tuturuan kita. Hirap siya bumangon.
Oo.
Mm.
Ah, try natin. Hindi makikita na natin. Bin, alalayan mo, Bin, ha? Try natin.
Hinto pa ng tayo.
Ay, ganito nanay. Tagilid, upo, tayo. Ah, tabi lang nanay kasi baka makilala kayo nanay. Ah, sige nanay, tagilid muna nanay.
Ganito.
Opo, yan. Yan, tagilid.
Tapos?
Upo nanay, tas upo. Yan. Tas bagsak nyo doon na yung paa nyo, nay.
Ah.
Kung baga kung may ano kayo, nay, kung may papag, pag tagilid nyo, pag upo, laglag nyo na agad na yung paa nyo, nay.
Oo.
Opo.
Oh.
O, tas tayo, nay. Alalay lang bina.
Teka, nagkakrams ang aking paa.
Sige lang po.
Bakit kaya?
Ano pa nanay, may tira pa kasi nanay dun sa spine nyo, nanay.
Tsaka hindi malamig eh.
Ah.
Walang aircon.
Oo po. Wag, wag, Bin, wag na.
Try niyo po subukan.
Try, na, try natin nanay, kung kaya mong tumayo nanay mag-isa.
Ay kaya, tutuon ako dito.
Sige lang po, sige lang po.
Straight ang likod, Nay.
Pag gano'n. Hindi masakit ang likod.
Hindi masakit?
Hindi.
Kaya ko mahirap to tumayo.
Ang bilis niya eh.
O nanay, punta ka doon nanay.
Hmm.
Sabi niyo pilay. Pag nanay, sandal ka muna dyan, nanay. Diyan muna kayo, pagpahinga muna natin. Okay, so, for two years, pipilay-pilay daw to. Pogi. Okay.
Aga.
So, for two years, ang sabi ng anak, for two years daw, pipilay-pilay daw si nanay.
Hindi, pick up mo na lang. <laughs>
Tinignan ko rin yung video na sabi ko, baka mamaya hindi totoo eh. Tapos may dala yan si nanay na ano, ito po, baka sabihin nyo, joke lang eh.
Ano, ano pa?
So, first session ng team, nagpapiti na kung saan-saan, may binanggit na mga ano, ospital na kung saan-saan si nanay galing. So, mamaya natin ito ibigay sa kanya. So, first session po, ito po si nanay. Tingnan natin. Ito po yung... Ano gago na ba? Hindi mo talaga eh. Sige na, lakad ko doon ay. Tapos balik po kayo sa akin. Sige na, balik po kayo sa akin ay. God bless you. Nanay, may question ako, Nay. Kasi hindi ka ako na pwede na mag ano dito eh. Mag-post ng ganun basta-basta na lang. Kailangan na yung customer yung tinatanong namin kung sa improvement nyo po ba na ipopost na ba natin to? Hindi pa. O, ipopost na daw. O, so paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa mga taga-Taguig na makikilala si nanay kahit naka-face mask. Sa mga nagtatanong paano si nanay nakalakad, ayun po yung dahilan. Kami lang po yung gumawa. Pero yun pa din po ah. So paano? Gusto niyo gumaling? Dasal kayo dun. Ako na bahala. God bless po.